Post mo.
Video ya, sudlo.
Balik na po ko. Ano man na siya?
Ipos na. Ay, ipos, ipos.
Yan na eh?
So, yan mga kabukid, oh. Ready na yung ating second batch na mga papisa ngayong buwan ng November. So, ang kanyang humidity, 70. Yung init niya, 38. So, ito yung ating mga sisiw, mga kabukid, oh. Ito na sila. Bali, pangalawang araw na nila ngayon. Yun. Niliksi na nila.
So ngayon mga kabukid, puntahan natin yung ating broiler. Yung broiler na sisiw. Yung nakastahan yung ating broiler ng Basilan. Tingnan natin kung gaano siya kabigat. Kasi malapit na siya mag isang buwan. Tingnan natin kung gaano siya kabigat. I-share ko sa inyo mga kabukid. Ayan ating mga inahin, no? So naglagay na pala ako sa kanilang patubigan ng Egg 1000 at saka yung Bitbin Pro. So disclaimer lang mga kabukid, hindi ako endorser ng mga vitamins na aking binanggit. Ito yung mga alaga natin. Sama ng panahon mga kabukid, oh. Parang gustong umulan. So yung patubigan natin ngayon sa ating mga alaga, naglagay pala ako ngayon ng yung antibacterial na may halong paracetamol saka sa may halo yun na paracetamol. Hindi ko lang nabasa anong pangalan nun. Kasi masama yung panahon ngayon. Tingnan natin yung muna yung paitlogan natin. Yan, dito pa yung tatlong broiler, oh. So, dito sila. So, yan na yung ating paitlogan. So, nangingitlog na sila. Alaga. Sabi, wag naman sana umulan. Yan, ito pala yung nakakasta mga kabukid sa ating broiler. So, tingnan natin yung kanyang anak. So, dito yung mga kabukid, oh. Ang bait nito mga kabukid eh. Ito pala yung mga sisiw natin noong October. Yung sinabi ko na maraming mortality. And marami siyang mortality dahil sa pagbubrod natin na bigla kasing dumami mga kabukid. So yan sila.
So, ito siya mga kabukid, oh. Yung 1 month old natin na broiler. Hindi ito puro kasi <laughs> yung basila natin na rooster kakasta. So, ayan. Subukan natin kung ilang kilo ba siya. Nako, kulang ng 1 gramo mga kabukid para magkalahating kilo. Ang bigat niya, isang buwan. <laughs> Nagkaroon tayo ng ano. Hindi ko akalain na ganito siya kabigat. <laughs> Isang buwan. So, dalawa to eh. So, kunin natin yung isa. Ang hirap naman ito. Walang tagahawak mga kabukid. Tingnan, kunin natin yung isa. So ito yung isa mga kabukid, oh. Ito, parang maliit yata to konti. Malaki itong isa eh. Ito malaki, ito maliit. Tingnan natin. Pasensya na kayo mga kabukid ah, walang tagahawak. Mahirap yung mag-video, walang tagahawak. So, yan. Tingnan natin. Si pangalawa. Ah, 2 gramo. Kailangan para mag isang kilo, kalahating kilo, 2 gramo. So, mabigat ng 1 gramo yung isa mga kabukid. Tingnan niyo mga kabukid, oh. Ah. <laughs> Ang laki din mga kabukid. Hindi ko akalain makapag-produce ako ng ganito. Pero sa atin na yung ang pagpapalaki na naman. Kung kaya ba natin siyang palakihin. So, yan. Ibalik na natin. Yan sila mga kabukid, oh. Ito yung natira sa ating mga sisiw noong October. Sayang yung mortality natin. Kaya nag-iba talaga ako ng brooder. Para hindi naman masayang yung ating mga papisa. So, ito mga kabukid. Sana madagdagan pa natin to. Kasi titingnan natin kung masarap ba yung lasa ng karne nito. Kasi papalakihin natin siya ng natural, hindi yung 35 days. Malaki pa ng kumbaga, Yung natural na talaga ba na kumakain ng damo, ilagay natin sa free range. So ganun natin siya palakihin itong dalawang broiler. At tingnan natin kung anong lasa ng karne niya. So yung ginamit ko pa lang yung napainom, mga kabukid, palagi yung ginagamit na vitamins, yung Vetracin Gold. At saka hinaluan ko siya ngayon ng yung may paracetamol. Kasi masama yung panahon ngayon, malamig. Tapos biglang uminit. O, disclaimer lang, mga kabukid, hindi ko endorser ng binanggit ko ng mga gamot at vitamina. So ayan. Ang liksi nila, mga kabukid. Bilis lang dumami ng ating mga sisiw. So, ang ginamit ko na pala ngayon, oh, naubusan ako ng Integrato. So, BSC. Malaki na kasi sila eh. Okay naman sila. Wala namang problema, oh. Gana rin kumain. Oh, mga inahin natin, mga kabukid, ready na sila para sa buwan ng November, December. Oh, sana marami tayong makolektang itlog. Pasaway nating alaga, oh. So, yun lang, mga kabukid. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana hindi tumuloy yung ulan para yung ating mga alaga ay hindi sila ma-stress. So, patuloy lang tayo sa buhay, mga kabukid. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at enjoy niyo lang palagi kung ano man yung mga ginagawa. See you in my next video, mga kabukid. Bye bye. Happy farming sa inyong lahat. Maraming salamat pala sa lahat ng nag-subscribe sa akin. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, kunting tulong sa aking munting YouTube channel. Bye-bye!